Ayun nga po, sinurprise ko siya, pumunta ako sa house nila kasi wala na siyang time sa akin. Nagulat ako hindi na siya dumadalaw sa dorm ko, di niya na ako nahahatid sundo.
Mhm.
Then pinatuloy ako ng lolo niya. Nagulat na lang ako may isang phone na nagri-ring. So ako, syempre, pinick up ko yung phone. Sabi ko, akala ko kasi sa lolo niya.
Mhm, mhm.
Ibibigay ko na sana yung phone, tas nabasa ko yung message, nakalagay yung pangalan niya. So, sa kanya yung phone. Kaya, inopen ko, wala siyang password.
Okey.
Ayun, doon ko na nakita na may kachat siyang iba.
Yun na.
Gamit pa ang dummy account. <laughs> Ibang name din.
Ay! So, ibig mong sabihin, meron siyang panibagong identity yung ginagamit?
Yes po. Tas yun din yung pagkakakilala sa kanya nung girl.
Ay. Oh! So, same na same kung paano mo siya nakilala?
Ay, hindi po. I- iba yung,
I mean I mean, R R J yung pangalan niya pero ibang name yung ginamit niya dun?
yun po yung name na ginamit niya.
R J mismo, kaya yun ang sinabi mong ano ha, para beware sa mga R J kayo ha.
Yes po. Yes po.
<laughs> Hindi naman po lahat ha. <laughs> Okay, okay. So, nung nakita mo, syempre na- nagulat ka. Kasi eh, iniisip mo, ikaw ang the one, 'di ba? Tignan mo nga naman talaga, bakit mo naisipan na ano, na pumasok doon? Na bibisa- bibisitahin mo talaga kasi siya.
Ah, yes po. Isa-surprise ko siya. Pero wala akong, hindi ako kinukutuban na may iba siya or may something. Ganun kalaki yung trust ko sa kanya.
Ah, so nung moment na yon, nabasag agad-agad, oo, ang kanyang trust.
Yes po. <laughs>
Yes, oo. So after nun, paano mo siya kinumpronta?
Tinanong ko siya kung sa kanya ba yung phone.
Mhm.
Sinabi niya sa kuya niya. Ah, chinachat namin niya ng kuya ko.
Mhm.
Binubola lang namin.
Ha?
Ganun po. Eh, hindi po ako satisfied.
So, in other words, lumulusot.
Yes po.
Ay, naku naman talaga, lumulusot-lusot pa siya. Oo.